Mga kasangga, magandang gabi po. Oh, nandito naman tayo para magbigay ng reaksyon sa video na to. At itong video na to, makikita nyo ang kabuuang interview niya sa dating aktor na sikat na sikat noon, pero ngayon nanghingi ng uh, tulong sa kanya. At uh, masasabi natin na mapaglaro ang panahon dahil uh, nasa top siya ng kasikatan noon, pero ngayon uh, nanghingi na siya ng tulong. At makikita, makikita niyo itong uh, buong kabuuang video sa vlog ni Daddy Frankie. At panonoorin na po natin ang kanyang video po.
Isang business natin, mayroon pa tayong mapagkukuhaan ng source.
Oo, tama, totoo yun, oo. Mm.
Pero hindi naman natin na masasabi talaga ang panahon.
Mm, suwert oo, saka swerte-swertehan din kahit mag saka magnego kahit na ako nagnegosyo, nung humina pelikula nagnegosyo ako, nagkaroon ako ng Chinese food, nag-junk sa junk shop ako, lahat na ng nagnenegosyo pe pero wala, eh, hindi na tayo sinusuwerte talaga, eh.
Yan. Swerte-swerte talaga. Yes po. Relate ako dyan, sir, kasi ako man, nung uh, bago mag-pandemic, nag-invest ako ng business sa Olongapo.
Oo, oo. Hmm. Oo, mm.
Ang laki ng in-invest ko doon, tapos pumasok ang pandemic, bagsak.
Mm, mm.
So, wala akong magagawa.
Kaya nga, oo. Wala, maraming bumagsak talagang negosyo nung mga panahon na yun, eh.
Oh. Yes. So mga kababayan, kaya po namin uh, nilalabas yung ganitong kwento, hindi para magyabang or magpasikat or what or may patatamaan. Mga kababayan, ang layunin ni Daddy Frankie para inilalabas yung mga ganitong senaryo para makapagbigay po tayo ng halimbawa, makapagbigay aral sa mga next generation, sa ating mga kabataan, sa mga sumusunod, na mapaghandaan din nila sakasakali sa panunood nila ng uh, aming programa ng Daddy Frankie Team ay makapagbigay uh, kami ng kaunting lesson gaya ng uh, naging buhay ni Sir Dan. Na si Sir Dan, gaya po ng aking sinabi, nung kalakasan niya, nung kasagsagan ng uh, movie industry, talagang kaliwat kanan ang kanyang offer, ang kanyang uh, movie. So, sagana. Pero sa ngayon, sir, sa ngayon, sir, kumusta na po ang buhay?
Oo, sa ngayon talagang Eh, ngayon, eh, wala, eh, wala talagang ano ngayon, parang minsan sundot-sundot na lang, may tawag, tatawagan ka pero isang araw lang, tatawaran ka pa kasi yung budget nila gano'n lang.
Isang araw lang. Opo.
Wala na. Oo, oo, nakipagbi-bidding pa siyempre hindi naman ano, connection din ang kailangan, kailangan malakas ka.
Nakikipag-bidding pa kung kaya.
Oh.
Pero matanong ko lang, sir, sa ngayon ilang taon na po si sir ngayon?
Ako sixty-three na ako, magsi-sixty-four na ako kasi oo, oo.
Wow. Hindi halata, no? Maingat si sir.
Siyempre naggi-gym pa rin ako kailangan kasi pagka nagkasakit ako, wala naman akong masyadong pera, 'di ba?
Maalag. Oo.
Kaya kaya alagaan ko yung ano ko.
Bukod doon, bukod doon, sir, syempre, hindi mo naman may pagkakaila nung panahon, isa kang astig, tinitingala ng maraming tao.
Oo. Oo, oo.
Ilan naman naging asawa mo, sir?
Sir.
Naku, sa totoo lang talagang hindi, marami naman akong naging asawa, totoo lang.
<laughs> If okay lang. Opo.
Kaya lang siyempre hindi naman lahat ng mapapangasawa mo, kayo.
Opo.
Siyempre, eh, ako naging naki naging asawa ko, apat na naging asawa ko. Oh, pang-apat na siya. Kasi hindi naman siyempre hindi kami nagkakasundo, pero ako naman stick to one lang, hindi yung may asawa ako, nambababae ako, hindi.
Opo.
Nagka nangyayari pagka nahiwalay ako, saka na ako nag-aasawa, siyempre mahirap naman yung nag-iisa ka lang.
Saka ka maghanap. Yes po. O, kailangan talaga natin yan.
Oo, kailangan may kasama ka.
Kailangan may partner.
Lalo ngayon yung mga anak ko ang lalaki na no'n, wala na akong kasama.
Opo.
Oh, kaya ngayon, nagkaanak yung bago kong misis.
So, sa mga asawa mo, sir, ilan naging anak mo po sa lahat?
Bale lahat-lahat sa una kasi, nagkaanak ako apat, namatay isa.
Oh.
Yung pangalawa naman, tatlo, namatay isa.
Ito.
Tapos yung pangatlo, dalawa lang naging anak ko ro'n. Kasi pang-apat ko nga, dalawa din. Kasi may buntis pa yun ngayon, eh.
Oh. So, ah, pangatlo yung nasa tiyan.
Kaya kailangan ko na <laughs> kaya kailangan uy, mga kaibigan ko tinatawagan ko baka ano, manganganak 'tong misis ko wala pa tayo.
Oh. <laughs> So, ibig sabihin, sir, ah, buntis ngayon, no?
<laughs> Kaya Oo, buntis, oo.
Tapos sixty-three, magsi sixty-four.
Oo, oo.
Iba talaga pag inalagaan mo ang sarili. At the age of sixty-three, nakabuntis pa.
Hindi, hindi importante kasi oo, kasi wala naman akong dati nung araw, nung kalakasan ko siyempre sikat ka, marami kang bisyo.
Opo. Oo.
Ngayon sigarilyo, alak, siyempre 'di ba kami mga barkada ko sila Glenn Gutierrez, sila Lloyd C.
Oo.
Lapid, marami, marami akong barkada, gano'n. Siyempre okey lang 'yun, siyempre, eh, ngayon siyempre naisip ko habang tumatanda ako, hindi ko hindi hindi pa rin nawawala yung yung pag-e-exercise ko kaya hanggang ngayon nag-e-exercise pa rin ako kasi kailangan
Oo. Pero nung kalakasan mo, sir, nag-inom, nagyosi ka rin?
Oo, nag tumikim pa nga ako ng ano, eh, 'di ba?
Oo.
Isang beses lang, ano ba kaya tama nito sabi ko subukan ko kung anong tama.
Oo, para hindi tayo inosente, gano'n.
Oo, parang ano ako, eh, curious, eh, kasi ang feeling pa lang dun malakas ka saka ano. Ang ginawa ko nag nag-ano ako isang barkada ko na pinaano ko, pina-shot ako sabi ko, "Puta ito pala tama nito."
<laughs>
Ang ginawa ko, nag-barbell ako, nag-bike ako, puta, eh, masama pala yun.
Oo. Oo.
Kasi yung ano ng puso mo oo, sabi ko hindi, ah, hindi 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 ko ano 'to, hindi
Hindi magmamatch. Oo. Oo. Pero sir, ang nakakabilib sa'yo, kasi dumami ang pera mo, uh, dumaan ka sa kasikatan.
Hmm.
Kumbaga, naingatan mo yung sarili mo.
Oo, yun lang ang yayamanin ko ngayon, mm.
Although marami naman mga ganyan, kaya ko nasabi yun kasi may mga kababayan tayo, may mga artista tayo na wag na natin banggitin na dahil walang perfect, nung nagkaroon sila ng pera, nagbisyo, napabayaan ang sarili.
Oo, kaya nga, oo. Mm, oo, tama. Oo, napabayaan sarili, oo, oo.
Di ba? Pero ikaw, sir, at the age of sixty-three, running sixty-four, talagang matikas ka. Mas maganda pa yung naggi-gym ka pa.
Oo, naggi naggi-gym pa ako ngayon, eh.
Oh.
Oo, naggi-gym pa ako kasi nag-aalaga pa akong bata.
O, di ba? Oo.
Exercise sa umaga din inaano ko yung anak ko, eh, pinapasyal ko kasi hinahatak na ako, eh, oo, 'di ba?
<laughs> Yan naman talaga yung ano natin, kayamanan natin, yung ating kalusugan.
Oo, siyempre lalo na kung wala kang pera.
Pero,
'Di bale sana kung yu yung nga maraming pera, eh, pagka may hindi nagagamot yung sa 'di ba?
Useless na yung marami kang pera kung mahina naman ang health mo.
Oo, mahina naman ang katawan mo, mahina ang puso, 'di ba? Mahirap din.
Tatanong pa, sir, ano yung source of income niyo po ngayon?
Ah, sa'kin ngayon yung parang, eh, nagpapaupa lang ako ng maliit, yung maliit na tindahan kasi kami dati tumitinda ako, wala akong income talaga ngayon.
Shooting natin.
Oo.
Kasi dati nagtrabaho kay Gob Daniel Fernando, wala kasi walang kita nga, kaya nagtrabaho ako. Kaya ngayon, kasi tumakbo kung ano, eh, pero hindi naman pinalad, wala rin naman kasi akong pera. Kaya ito balik balik ulit ako dito sa Novaliches, yun nga tindahan lang tapos yung mga minsan yung income ko lang wala, yung masyadong sundot-sundot nga lang yung movie pa isa-isang araw, 'di ba, oo.
Oo, alam ko kasi may mga kaibigan din ako, sir, may mga na
Talagang sa panahon talaga ngayon hirap talaga ako ngayon, walang talagang siyempre, oo, wala talaga tayong pinagkakitaan.
may wala talaga. Pero yung mga ibang kaibigan mo, sir, nasa movie industry pa, pwede kang manawagan sa kanila, baka mabigyan ka ng break ulit.
Oo nga, hindi sinasabi ko kaya nga si Senador Lito Lapid sabi ko, "Se Sen baka pupuwede tayo diyan." Tinawagan ko pa nga si Roy Lapid.
Oo.
Sabi ko, "Mayor, ah, bro baka pupuwede tayo diyan." Sabi nga niya, "Pasyalan mo si ano, pasyalan mo si senador, pasyalan mo ro'n." Eh, hindi nga ako makapasyal-pasyal dahil yung sasakyan ko nasira.
Lipat tayo ng lugar, medyo inabot tayo ulan.
Oo. Oo.
<laughs> Lipat tayo doon.
<laughs> Okey.
Okay lang.
Hmm.
Ayan, pasensya na mga kababayan, uh, andito tayo sa likod ng bahay at uh, inabot tayo ng konting ulan, uh, maambon.
Okay.
Uh, alam nyo naman, ang, ang ating bida ay eh, maingat yan sa katawan dahil ay, ika nga, ayon sa kanya, uh, kalusugan ang kayamanan.
Kasi ito yung mapupulutan natin ng aral nito.
Di ba? Kasi ang kayamanan hindi naman na madadala yan. Basta importante, malusog para ma-enjoy natin yung
<unintelligible> Oo, oo.
Ng ano, ng aral.
ating buhay. Ayun sir, uh, na-interrupt kita, ipagpatuloy natin yung pag-uusap na regarding doon sa mga dati mong kaibigan na nasa industriya pa.
Oo. Kaibigan, oo.
Baka mabigyan ka nila ng break.
Oo nga, tinatawagan nga, eh, minsan nga may kaibigan ako katulad nung si yung kumpare ko nga 'di ba nilabasan ako lumabas ako sa Bantag, tinawagan ko, "Pare <unintelligible> sige sasama kita." Meron din isang kaibigan ko na babae na sabi pa ano, ah, "Madam baka pupuwede ako diyan." Nilabas ako isang araw, mga gano'n, gano'n.
Mm. Ah, pag tag-iisang araw.
Oo, kaya nga si Senador Lapid, tinawagan ko 'yan, eh, si samantala si Coco Martin dati kaibigan nagkasama kami niyan, sa lumabas ako sa Probinsyano dati.
Oo.
Ayun, tinatawagan ko, eh, ewan ko kung hinihintay ko rin yung tawag sa Batang Quiapo kung baka tatawagan nila ako, oo.
Shout out sa shout out sa Batang Quiapo. Ayan, may mga kaibigan tayo rito.
Mm. Oo, eh, marami rin lagi ah, sabi mga kaibigan ko nga, mga nakakita sa'kin, "Oh, Dan, bakit wala ka pang ano sa Batang Quiapo?" Sabi niya, eh, sabi ko, "Wala pang tawag, eh."
Oo. Hmm.
Tinawagan ko na nga si senador para makalabas ako dun, eh.
Yeah. <laughs> Pero sir, ano, at least uh, malay natin, no, sa pagbibideo natin na ito, makita nila, mapanood nila at mabigyan tayo ng break, mabigyan ka po nila.
<laughs> Kaya Oo. Mm.
Uh, basta wag lang tayong mawala ng pag-asa.
Meron pag-asa sa Panginoon.
Oo, lagi lang tayong magtitiwala kay God.
Sa <unintelligible> Panginoon, oo.
Sabi nga nila, habang may buhay, may pag-asa, no?
Oo, may pag-asa tama, oo.
So mga kababayan, mga kabarangay, gaya po ng aking uh, paalala sa ating mga kababayan, lagi ng aking sinasabi, basta Huwag lang tayong mawala ng pag-asa at pag tayo nagkaroon ng chance, talagang mag-isip tayo na ibang uh, business, gano'n, huwag tayong, tayong mag-i-stick sa isa lang kasi hindi natin alam ang buhay. May kasabihan nga, kahit gaano ka kalakas, babalik ka rin. Gaano ka kalaki, uh, ano man ang iyong narating, babalik at babalik ka sa iyong pinanggalingan.
Pinag pinanggalingan.
No? At ito mga kababayan, alam ko may mga magtatanong, bakit nandito kami sa likod? Mga kababayan, kaya po kami nandito sa likod dahil po ang bahay ni Sir Dan, malaki, pero luma na talaga. Panahon pa ito ng ano sir, yung ginawa ito.
nineteen ninety-eight kasi nandito na ako, eh.
nineteen ninety-eight, yon mga kababayan.
Oo, bale twenty-five years na ako dito.
Pero mula noon hanggang ngayon, hindi na ayos.
Hmm, hmm.
Reason bakit nandito kami mga kababayan kasi naputulan po sila ng kuryente. Wala siyang, wala siyang kuryente, wala siyang tubig.
Tubig, oo.
So, sir, ano nga ba ang pagkakaiba? Gaano nga ba kahirap ang pinagdadaanan mo ngayon kagaya nito? Wala kang kuryente. Anong ginagamit yung ilaw?
Wala, talagang sakripisyo ko kaya ginawa ko nung kumita ako ng konti, bumili lang ako ng solar para magkaroon lang ng ilaw saka konting electric fan, pati tubig talagang nagpaparasyon na lang ako ng tubig, oo.
Hmm.
Kaya yun, sakripisyo talaga dahil noon pa ang tagal na, ilang taon na ako walang kuryente, saka tubig, sampung taon na yata, magsasampung taon na. Kaya sakripisyo talaga, hirap talaga ng ano, wala kang tubig saka wala kang kuryente. Eh, buti diskarte lang, siyempre hindi naman tayo pababayaan ng Panginoon Diyos, ang pag-iisipan na ito gawin mo.
Yes, oh.
Kaya bumili ako ng solar, at least kahit papaano naka nakakaraos kami, meron kaming ilaw, ta's nagpaparasyon ako ng tubig, yun nakakaraos kahit papaano.
So, yung tindahan na sinasabi mo sa harap, nakita ko walang laman eh.
Walang laman kasi meron pinaparentahan ko yun.
Ah, may nangungupahan ngayon.
Oo, may uupa doon.
Oo. Pero wala pa, hindi pa nagsisim.
Kasi wala pa, ina inayos pa lang nila, pininturahan pa lang na sabi ko nga paupahan ko na lang yan kasi yung si misis naman 'di makapagtinda dahil siyempre unang-una kulang din naman tayo sa puhunan.
Ah, inaayos. La, napansin, ay, nabanggit mo pa kanina, sir, no?
Kaya oo. Oo.
Manganganak.
Oh, manganganak pa yun.
Kailan ka panganakan niya, sir?
Sa December, isang buwan na lang.
Isang buwan na lang.
Oo, isang buwan na lang.
Tapos walang trabaho, no?
Kung wala, walang trabaho, 'di ba? Aasa ka lang sa yun nga, eh, siyempre tawag tayo sa Panginoon eh, kumikilos naman tayo.
Oo. Ayan, sir, ah, isa na lang, isa na lang ang hihilingin ko sana, ah, dahil napakahaba na yung experience mula noong ah, naging masagana hanggang dumating yung point na eto, hindi pinalad, naging mahirap, dumating yung point na wala ka ng ilaw, wala ka ng tubig.
Hmm. Hmm. Hmm.
Pero nakikita ko sa'yo, sir, masayahin ka pa rin at alam kong malakas ang tiwala mo kay God.
Hmm.
So, pwede bang magbigay ka ng payo sa ating mga kababayan? Kasi may mga kababayan na tayo na dumarating sa ganun senaryo sa'yo, parang loss of hope agad, nadidepress.
Hmm. Hmm. Hmm.
Bigyan mo nga kami ng payo, sir.
Eh, sa akin ang masasabi ko kaya sa mga pinagdaanan ko, siyempre ang mapapayo ko sa inyo, huwag kayong mawawalan ng pag-asa katulad nga ng sabi ni Sir Franklin na talagang habang habang nabubuhay ka kailangan may pag-asa ka. Siyempre huwag tayong makakalimot sa Panginoon Diyos na tatawag tayo, pananampalataya natin sa Kanya, ah, huwag tayong magmamalaki, kailangan magpakumbaba lang tayo, 'di ba?
Iyo.
Kaya 'yan ang mapapayo ko sa inyo talagang kailangan kaya katulad ng ginagawa ko marami akong sakripisyo pinagdaanan, pero tumitindig pa rin ako dahil sa siyempre kasama ko si si Lord kaya hindi niya kayo pababayaan, oo, may biyayang darating, 'di ba?
At mayroong biyayang darating.
At hindi kayo niya pababayaan, 'yon. Kaya ako nagpapasalamat sa Panginoon.
So, yun. Maraming maraming salamat mga kababayan. Uh, dahil, uh, at magta-thank you rin ako kay sir kasi napana- nakapanayam kita, sir.
Oo. Yes, sir. Thank you, maraming salamat din Sir Frank.
Uh, pero, ayan. Yun. At syempre, gaya ng iyong sinabi, dahil alam ni God ang lahat, dahil at isa pa, dahil minessage ako ni Rodel, uh, gaya ng sinabi mo na huwag mawala ng pag-asa, gagawa at gagawa ng paraan si God dahil alam niya ang iyong pangangailangan.
Ah, oo. Oo. Oo.
Gaya ng iyong sinabi, next month, manganganak na ang iyong asawa.
Hmm.
Dahil dyan, may konting itutulong si Daddy Frankie. Ayan.
Salamat naman.
Sana makatulong to, sir, no?
Okey.
Ayan. two, four, six, eight, ten thousand, sir.
Okey.
Sana makatulong sa, ano, uh, magiging anak niyo po.
Okey. Salamat. Okey, thank you Sir Franklin.
<laughs> Ayan, God bless po.
Maraming salamat.
Oo.
Ginamit ka ng Panginoon.
Oh, yan. Ah, tama po kayo, sir.
<laughs> Oo, 'di ba?
Ako po, ang Team Daddy Frankie ay kasangkapan lang ng
Oo. Oo.